Sa tanda mo ng yan, naniniwala ka pa ba sa kwento ng matatanda? Sa aminin man natin sa hindi, sinungaling ang karamihan sa lolo't lola natin. Lalo na kapag napapasarap ang usapan at humahantong sa mga linyang wala yan sa lolo ko. Ay tiyak alam mo na ang kasunod dahil siguradong hindi magpapatalo ang lolo mo. Huwag ikakalat ng iyong bibig ang hindi naman nakikita ng iyong mga mata. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging laman ng usap-usapan sa bayan. Imahe niya kinatakutan, sumasalakay pagsapit ng dilim at naghahatid ng kakilakilabot na sandali. Ngunit ang katotohanang wala namang nakakasaksi sa totoong pangyayari ay lumalabas na mas nakakatakot pa ang bibig ng ating matatanda na sobra-sobra ang nagiging pagdaramdam kapag hindi pinapaniwalaan o sinusunod ang mga bagay na kanilang pinapakalat. Ang kwento ng mga kakilakilabot na